Hello mga lods, ayan, baba muna tayo. Gutom tayo eh. Mm. Nagpaalam tayo kay C E O. Kain tayo sa baba, sa Monoprix. Alright. Mm. Passing card. Oh, sabi ni Ungo-Ungo, wala kaming A T M. Mm. Mm. Okay, let's go.
Ground floor.
Let's go, pare. Let's go eat. Yan na. Let's go. Eat. Okay. Diba? Ang cute. Diyan ko isabit sa ungo-ungo sa lambat, oh. <laughs> Yan, kain tayo. At least nakapagpaalam naman ako eh. Isang oras ako. Mga four o'clock pa yung out ko. May isang oras kalahati pa. Meron sana yung kanila grilled chicken. Yun yung favorite ko eh. Ang sarap ng kanilang sauce. Hmm. Tagal ng order.
A few moments later.
Mm. Um. Nakamayin mo na. Tingnan nyo guys, oh. Ay, lumabas. <laughs>
Going up, but I will down. Buko, you order. I like
Mm.
more pepper.
Ito guys, oh. Wow.
No, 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 no.
Sana all. Sana all. Hmm. Wow. Mm. Mm. <laughs> Wala na, umuwi na yung mga employee kasama ko. Mm. Alright, tapos na guys. Ah, let's go.
No, no, no,
Ayan na, tapos na tayong kumain. Binibilisan ko kasi kasi walang tao sa pwesto ko. Baka may client pang dumating eh. Walang tao sa reception. Ito na tayo dadaan guys mga kapugi. Dito sa baba. Ayoko na dun sa taas, maraming tao sa mall. Pag-elevator na lang tayo dito guys mga kapugi. Ramro. Kasama natin Nepali.
Ayan. Okay, eksakto. So, first floor. Ah. Anong oras na? Oh, no, three thirteen na. Umuwi na yung iba. Bukas kakain ulit ako kasi gamit ko yung Monoprix card ko eh, libre. Ah. Alright. Okay, uwi na ta. Ay, si Sir Lolo. Uwi na yung isang isang boss ko ah. twenty-fourth floor. Letter E. Okay, sakto ulit. Okay. Ah. twenty-fourth floor tayo guys, mga kapogi.
Twenty-fourth floor.
Alright. Yun yung pwesto ko. Walang tao. Hmm.